So, isang mapagpalang umaga mga kaboyboy. So, ayan. Dito pala ako sa aking isang bahay, no? So, ayan ay may plastic bouquet tayo na plain. Ito yung gagayatin ko na ano, panglagay natin sa pantanigue at saka sa pan skipjack, panggulyasan. Plastic bouquet po ito, plain. Ayan. Gugupitin ko na po at aking gagayatin. So, ayan, tinupi ko lang po. Tapos, guntingin ko. So po, yan, ginupit ko ng ganito kalapad. Ayan. So, ngayon, tutupiin ko. Pagdikit. Ayan. Pagdikit po natin, no? Ayan, ganyan. Tapos, bibilogin po natin ito, bibilogin. Ayan na po yan. Ayan. Nabilog ko na po. Kailangan paliitin natin yung pagkabilog niya. Ayan mga kaboy. Ayan, ganyan-ganyanin natin to. Okay. Ayan. Ganyan-ganyanin nyo lang po ito para lumiit yung pagkabilog niya hanggang sa tumigas siya para maganda gayatin ng blade. Siyempre po nabilog na natin, no? So papantayin natin yung dulo kasi hindi pantay yung magkabilaan. So ano natin ang blade. Ayan. Nantay na po natin itong dulo. So sunugan ko po ito. So ayan, sunog. Ayan, gagayatin ko na po. Ayan, malapit na tayo matapos mga kaboyboy. Hindi kasi natin ma ano mataksa ng ganito kasi blade yung gamit natin. Nakatakot, baka maiwa yung kamay natin.
Ayan. Okay. Punit pa. So, yan o. Diretso lang yan. Pantay lang natin. Tapos konting hila-hila. Yan. Hila-hila lang yan. Ito na siya. Ayan na yung ginayat natin. Konting inat na lang ito mamaya mga kuy-boy. Ayusin lang. So, ito na mga kuy-boy. Yung ating ginayat na silupin. Panglagay sa pantanigue at pang skipjack. So, hanggang dito na lang. Thank you, thank you. Plastic bouquet pala ito na plain. Yung plastic bouquet na plain ang binili ko.